So ayan, magluluto tayo ngayon ng uh, kalderetang baboy. So ayan, after niyang kumulo, atin muna siyang hahalu-haluin para hindi siya masyadong malabog yung ilalim. Lagyan na natin siya ng uh, tomato sauce. Atin na ngayon siyang haluin. Haluin natin siya ng haluin hanggang siya ay mamix. Ganito yung masarap na luto sa kaldereta. The best to, lutong Tiaong Quezon. So yung ating ano, yung ating kalderetang baboy ay lalagyan natin ng cheese. So wala tayong adaran kaya kutsilyo na lang natin. So ayan, hahaluin na natin and then para matunaw yung ating agent cheese. Napakabango ng ating kalderetang baboy. Dito lang yan sa may Tiaong Quezon. Lutong Tiaong Quezon. So ayan, lagyan natin ng uh, paminta. So dito sa Tiaong, ano, piniprito namin yung aming patatas at saka aming keros. Ganito yung masarap na luto sa kaldereta.
Number twenty.
So ayan, ilagyan natin ng pickles, pampasarap sa ating kalderetang baboy. So ayan, meron siyang garban sauce and then yung kanyang uh, rino. Ilagyan pa natin ng isa pa, para mas masarap, mas marami. So ayan, haluin na natin ang kumalat yung kanyang rino para lumasa. So ayan, lagyan natin siya ng uh, peanut, pampasarap. Ito naman yung ating uh, siling lara, ayan. Yun.
So ilagay natin yung ating piniritong carrots tsaka patatas dito sa ating kalderetang baboy. And then atin siyang haluin. Ang bango. So ayan, lalagyan natin siya ng ketchup. Ito yung ating hot sauce. So ayan, atin ang haluin ng haluin ng mamix ang ating mga nilagay dito mga ingredients. Hinahalo ko pa lang ay talaga namang napakabango na ng ating kalderetang baboy. Kompleto sa ingredients, lutong Tiaong Quezon.
Sinaing daw! Yo! Woo! Sinaing! Alam.
So tikman na natin ang ating kalderetang baboy. Goods. Sarap.